Guys, meron tayong katanungan, paano palitan ang clerical errors na nasa PSA birth certificate? Okay, unang-una, ang question is, ano ang clerical or typographical errors? Okay, guys, ito yung mga maling araw at buwan ng birth date. Yung mga mali ang mga birthday, kasarian, sex ng isang tao kung ito ay maling nailagay. For example, ikaw ay babae, ngunit ang iyong gender na nakasulat ay male. Okay? Mga ganon, di ba? For example, may mga instances na mga mali ang mga spelling ng mga entries tulad ng middle name, pangalan ng magulang, lugar ng kapanganakan, di ba? Mga ganon. <clears throat> So, ano ang gagawin natin? Ano ang mga hakbang para makorek natin ang mga ito? Okay, guys, step-by-step process ito. Step 1, ang kailangan mo, mga documents na magpapatunay sa tamang spelling, araw at buwan ng kapanganakan, di ba? Ang kati ng likod ko. And then, medical certificate para patunayan ang kasarian at proof na hindi ka nagpa-sex change. Okay? <laughs> Di ba? Totoo yun, guys. Step 2, i-prepare ang mga sumusunod. First, affidavit or affidavits. Petition na may merits of the petition, competency of the petitioner, erroneous entry to be corrected, and proposed correction. Next, a certified machine copy of the certificate containing the alleged erroneous entry or entries. Makukuha sa inyong local civil registrar's office. Next, at least two public or private documents kung saan ibabase ang tamang spelling or date ng kapanganakan, like baptismal certificate, voter's affidavit or voter's affidavit, employment record, GSIS or SSS record, medical record, school record, <laughs> ang dami, di ba? Kahit mga business record, pwede yon. Driver's license, insurance, land titles, certificate of land transfer, mga ganon at marami pang iba. Kahit guys, bank passbook po pwede, NBI o kaya police clearance, pwede rin yun. Civil Registry Records of Ascendants and marami pang iba, di ba?
And then, notice and certificate of posting. Next, pwede rin, kailangan mo rin ng certified machine copy of the official receipt of the filing fee. Next, or others pa, yung iba pang kailangan, mga other documents as may be required by the city or municipal civil registrar. Okay? Okay, next question natin is, magkano yung gagastusin mo? Di ba? Guys, sa totoo lang, mga 1,000 pesos lang ang kailangan mo for the correction of clerical error. Or may dagdag na 500 pesos kung sa ibang local civil registrar ka pupunta. Okay? Change of name, change of last name, name, di ba? Pumunta sa inyong local registrar's office para magpapalit ng spelling at other clerical errors. Okay? So guys, pero ito pa rin ang sasabihin ko, tandaan na ang lahat ng advice ko ay maaring magbago at hindi final. Depende pa rin ito sa buong detalye ng iyong problema, iyong local civil registrar at abogado na lalapitan. Naintindihan?